Ayun mga gawiks, ang masayang umaga dyan sa lahat. Saan man tayo naroon, no? Saan man sulok ng daigdig. Ngayon mga gawiks, ang ating gagawin sa umagang ito ay handa natin yung ating pagtaniman ng ating natira dito na ampalaya. So yan mga gawiks, no, apat na piraso pa yan dahil yung dalawa ay yung tatlo pala yun na i-transplant na natin dyan. Ayun na sila yun. At yun na nga mga bayabas natin mga gawiks, no. Ang lalaki na yung ating mga nabalot dyan. So dito tayo ngayon mga gawiks na mag-transplant niyan. Ito yung gagamitin natin, no. Itong ayan, galon na malaki ng mineral. So dahil sa yan ay sira na, hindi na nagagamit, basag na. Kaya subukan natin dito mga gawiks. Dito tayo magbawas. Ayan, tayo ay may grinder, no, dahil matigas ito. So yan ay ating bawasan dito sa gilid. Yan, para lagyan natin ng lupa at diyan tayo mag-transplant ng ating ampalaya, no. Sapagkat ito mga gawiks ay pwesto natin naman doon, subukan natin sa likod ng building, no, yung ating mga pinagtaniman doon. Doon tayo gagawa ng ating taniman ng ampalaya, no, pagagapangin natin doon. So kasi dito medyo masikip na dito mga gawiks, no. Ayan yung ating mga inaalagaan dito mga pananim. So yun na mga gawiks, umpisahan ko na. Yan ay aking kakatingin dito. Lagyan ko lang to ng butas. Mabuksan lang dito sa kalahati. Para yan mga gawiks ay ating mai-transplant. Yan, dalawa lang ang ating kailangan dyan. So dahil dalawa lang tong ating galon. So yan mga gawiks, ang buksan ko na yan. So ayan na mga gawiks. Dito nga natin ngayon ipwesto itong ating ampalaya, no, na dalawa. So ito yung dalawa mga gawiks na ating itatransplant. So ito yung status ngayon at sistema ng ating pagtatanim, no mga gawiks, no. Ito na yun ang aking ginawa, no. So dito natin ilalagay yung ating ampalaya. Lagyan natin to ng garden soil at ipapatong nga natin dito mga gawiks, no. So yan, dito yan sa box na yan. Lagyan natin ng lupa yan. Kasama na dito yung isa, ayan. So ito yun mga gawiks yung isa. At yung box na kahoy na yan ay lagyan natin ito ng poste, tagdalawa sila. So ito yung mga gawiks, no. Ayan. Para gawa tayo ng pala-pala na gapangan. So dito lang natin to ipwesto mga gawiks, no. Dahil dito may araw at pagkatanghaling tapat ay matatakpan yung sikat ng araw pag sobrang mainit na. Pero pag umaga mga gawiks, ayan, hanggang sa ganitong oras eleven, mayroon tayong araw dito. Ayan. So try ko dito mga gawiks sa lugar na to, no, na tayo ay magtatanim dito sa sementadong lugar, no. So ayan yung aking gagawin mga gawiks. Ayan yung magiging hitsura niya dito sa likod ng building. Ayan yung building natin dito sa gilid tayo, no. Ayan.
So ito maluwag pa to mga gawiks, maluwag para sa ating <laughs> taniman. So gawiks, dito yung ating garden soil na dito tayo kukuha ngayon, no? So ayan yung ating garden soil na ating hinanda. Yan ay hahaluan pa natin to ng mas magandang lupa din doon sa mga nakasako. Ay, may tubig pala yung balde mga gawiks. So yan. So ito yung ating ilalagay ngayon doon sa dalawang galon. Yan, dahil sa yun ay sira ay gagamitin natin. So, so ito na ngayon mga gawiks. Yan ay lagyan natin ng lupa sa loob. At ito naman mga gawiks ay binutas-butasan na natin sa puwitan, no? Ayan, para hindi maipon yung tubig sa ilalim. Kaya yan ang ating punuin ngayon ng lupa. So yan mga gawiks. So pupunuin lang natin ito, no. Yan. Siyempre kailangan mapuno yan para mailagay natin yung ating itatransplant na ampalaya. So yun ang gagawin ko ngayon mga gawiks, no. Tayo'y maghakot ng lupa. Ayan. Ilalagyan natin, punuin natin tong dalawang galon na to. So kaya hindi ko to tinanggal mga gawiks kasi mayroon tayong ilalagay dito. Yung bote rin ng galon din ng mineral water na ilagay natin dyan para dyan tayo maglagay ng ating mga fertilizer. Yung organic, yung mga prutas, dahon o ano man, yung dahon ng malunggay. So yan, punuin ko lang muna to mga gawiks, no, yung ating galon. So ito yung ating mga organic na pataba mga gawiks na soil. Ayan, may mga, ay, yun, may bulating maliliit. <laughs> So yan, dyan sila mamumuhay. So ito na nga mga gawiks, no, nakakapaglagay na tayo ng ating garden soil dyan sa ating mga galon, no. So yan, so ready na to mga gawiks. Dyan ang ating pwesto dito, yan. Pwesto natin dyan sa ating pagtransplant ng, ayan na nga, yung dalawa na yan. Tig-isa sila dito, no. Ayan yung isa mga gawiks, natapos na rin natin yan. So yan. So dahil sa ngayon ay hindi pa hapon, so mamayang hapon natin to i-transplant yung ating ampalaya. So yan, sorry. Ayun na mga gawiks, no. I-transplant na natin to, yung ating ampalaya dito. So yan mga gawiks, ang ating pagta-transplant ngayon, no. Ayan. So iwan natin tong cup, kunin natin yung ampalaya. Ayan yung mga ugat, no. So yan mga gawiks ay ilalagay natin dyan. So yan, hukayan natin pala mga gawiks. Mukhang kulang yung hukay. Hukay pa more. Taliman pa natin ng konti yan. So yan mga gawiks, no. Okay na yan. Ipasok na natin to, yung ating ampalaya. Ayan na nga. Pasok na siya mga gawiks. Tapos yan, siyempre yung lupa ay ating Ilagay. Yan, ilagay natin yung lupa dyan sa kabilang gilid. Pwede rin nating dagdagan yan mga gawiks, no. Kuha tayo ng lupa dito. So ayan, dinagdagan pa natin. So yan yung status niya dyan ngayon mga gawiks, no. Ito ay ating subukan kung tayo ay makapag-harvest dito ng ating yan, bunga. Ayan, so natapos na natin yung isa mga gawiks, no. So ito na naman isa ngayon. So doon naman to sa kabila. So dito, ayan. So ito nga ang ating pangalawa. So ayan. Taob-taob pa more. So yan, tapon natin yan. So ito yung mga ugat niya mga gawiks, no. So yan, sakto lang yung ating butas dito sa ating galon. So yan ang status niya mga gawiks. At yan ay ating lagyan ng lupa ngayon, no. So yan, lagyan natin ng lupa. So kamayin na lang natin. Yan. So lagyan natin yan mga gawiks. Yan. So ito yung ating lupa na ating mga decompose doon sa likod mga gawiks. Hinalo-halo lang natin sa garden soil na may ipa, yung sa palay. So yan na nga yun. So ang ating gagawin ngayon mga gawiks ay maglagay tayo dyan ng poste, dalawa. Saka dito dalawa. So may nakaready naman na tayo, no. Para gapangan nilang dalawa, ihanda natin. So madali lang yan dahil tayo ay may mga kawayan dito. So yan. So dito mga gawiks ay may ilalagay tayo dyan. So ipakita ko lang sa inyo at dyan tayo maglalagay ng ating pandilig na organic. So dito tayo ngayon mga gawiks, yan ay lagyan natin dyan mga sari-saring mga pang fertilizer na mga organic, no. Ayan, dyan tayo maglalagay ng mga balat ng saging, balat ng prutas, kung ano pa. Yan ay at yan ay didilig sa loob. At siyempre takpan natin yan mga gawiks para hindi pasukan ng insekto, no. So yan. So dito din yung isa. Yan. Lagay tayo ng takip. So magiging ganyan ang status niya mga gawiks. Yan. So sa ngayon tayo ay magkabit ng poste. So may niready na tayo dito mga gawiks, no. So ayan. So, so yan mga gawiks, natapos na natin yung isa at ito naman yung isa ngayon, no. Yan. Tayo ay magkakabit dito. Ayun.
So yan ang mga gawiks. Yan ay sa kabila naman tayo ngayon. Mag So yan na mga gawiks, natapos na natin, no? Yung ating ayan, poste na apat. Tayo ngayon ay maggawa niyang gapangan yan mga gawiks, no. Tapos na natin yung ating apat na poste, no. Yan. So dito sa itaas tayo ay gagawa. So dito naman yan ay ating gawa ng hagdanan, paakyat sa gitna, sa lubong dito sa isa. So yun ang gagawin ko mga gawiks. So antayin lang muna natin ang kasunod na kaganapan sa paggawa ng gapangan. Yan, palapala sa ating ampalaya. So ayan na mga gawiks, tayo ay nakagawa na ng hagdanan, no, paakyat sa kanyang palapala. Ayan yung gapangan niya doon sa taas. At hindi pa yan tapos mga gawiks dahil sa kulang pa ang mga kawayan dyan sa itaas, sa bubong. <laughs> So dito sa hagdanan ay ating inuna, no. Ayan. So ito nga, pinagapang na natin dito. Ayan. So pagkatapos nga natin dyan ngayon mga transplant mga gawiks, no, tayo ay magdilig niyan. So didiligan muna natin to. Yan, diligan natin ng siyempre para mamayang gabi makarecover ng gusto yan. So dito naman mga gawiks, isang hagdanan pa yan na hindi pa natin nagawa papunta dito. Ayan, ito naman yung kanyang pwesto. So isa pa lang ang ating nagawa, no. So ipagpatuloy lang natin yan bukas. O. So ito na ngayon tayo ay magdidilig na. So yan, didiligan na natin to. So yan ay ating <clears throat> aalagaan hanggang sa makagapang ng husto doon sa taas mga gawiks, no. So itong ating ginawang pang dilig ay wala pa ito. Yan, pero ganyan ang pwesto niyan mga gawiks, no. So wala pa tayong mailagay dyan ngayon na mga balat ng mga prutas, mga saging. So hindi pa natin yan magagamit yung nasa ibabaw. So diligan muna natin.
So yan mga gawiks ay antayin na lang natin. So hanggang dito na lang muna ang ating upload video. Muli maraming salamat sa inyo dyan at yan ay coming soon. Na sana ay katulad din ng patula natin na tayo ay maraming ma-harvest na mga bunga dito sa ampalaya na to. So yan naman ay ating <clears throat> subukan lang sa pagtanim ng kahit anong mga paraan para tayo ay maraming mapapakinabangan na gulay dito kahit sa simentadong lugar. Dito na lang muli, maraming salamat sa inyong lahat dyan. Bye bye, yahoo! Masayang buhay lang sa lahat dyan.